Hello mga kapatid, good evening po sa atin lahat at ako po ay magbibigay lang po ng <laughs> reaction po dito sa nakita ko po kaninang umaga. Alam niyo po ay pagkatapos ng live ni Kuya Bal, nagpunta ako sa Facebook at <laughs> naloka po ako na talaga pong hindi na ako nakatulog at talagang tawang-tawa po ako sa nakita ko. Yan po dyan sa nakita ko pong nakatabnel na nakita ko nga po itong si Banat Bagsik na <laughs> alam niyo ba, ito po talaga mga kapatid na ito yung sa nakita ko po, naalala ko na po ito na ito na mga magdadalawang taon na yata o oo. Opo, isang taon na pong nakaraan na talaga pong ito ay naalala ko po kaya sumagi sa isip ko na sabi ko ito ibinano ko, kinuha ko doon sa FB na sabi ko re-reactionan ko po ito <laughs> dahil at yun na, nakita ko po na binigay ko kay Bibi yan, tawang-tawa po siya na talagang <laughs> talaga nga naman po yung hotdog ni Kuya Putput. <laughs> Alam niyo po talaga mga kapatid na ito yung gusto ko. <laughs> Pista yung mga kapatid kung kasino ka man. Hindi ko na nga binigay dyan ang pangalan pero si Bibi inano niya pero <laughs> Kuya Putput. Bakit gano'n naman ang talong mo? Ipinakain mo kay Bibi? <laughs> Ngayon mga kapatid, pasensya na po kayo. Ito ay masaya lang po akong rineaksyonan ko po itong nakita ko kanina. Alam niyo, 3:00 ng madaling araw na natapos yung live ni Kuya, nag-scroll-scroll tayo bago matulog. <laughs> Nakita ko po yung post doon sa FB. Ayan, nakalagay dyan sa thumbnail ko na talaga man po, napastawa talaga ako. Tawang-tawa dahil hindi naman, alam ko pong hindi maaapektuhan po si Bibi. Dahil kilalang kilala ko po si Banat Bagsik. Pagdating po dyan, nako, lalo po kayong <laughs> hindi po yan maaapektuhan, lalo po yan na pagtatawanan lang po kayo. Dahil alam ko po na hindi siya naapektuhan dahil hindi naman niya ginagawa sa sarili niya, di ba?
Katuwaan na lang ito ha. Good vibes. Kaya relax tayo, mga kapatid. Huwag tayo yung masyadong bastos dahil si Bibi talaga po, si Banat Bagsik, sa pagkakakilala ko sa pagkatao niya, hindi po siya naaapektuhan sa mga ganyan. Dahil nga, di ba noon, mga pimpim, pawikan, lahat na ano. At naalala ko po yan, na diyan nagsimula <laughs> kami noon na nagkaroon ng kaaway na may nagalit sa amin dahil po dyan sa hotdog na yan. Kuya Putput, ganyan ba? <laughs> Kaya ako sabi ko sa inyo, mga kapatid, oy, tawang-tawa sa dito sa loob ng social media, no? Lahat natin na ginagawa para lang tayo parang makaganti dahil nagagalit tayo sa isang tao. Pero alam niyo po, mga kapatid, parang tayo mismo, sa pag-ihiganti natin, sa atin po yan nagre-reflex, di ba? Kung halimbawa man po, galit ako kay Bibi, ako po talaga pinagsasabihan ko po yan. <clears throat> Na, oh, ganito. Lalo na po, ako'y ingat na ingat na lagi ko pong sinasabi na wag na wag kang mangba-bash ng mga beneficiary. At talaga po yan ay talagang pinagsasabihan ko talaga yan. At dito po sa mga usapin about po dito kay Miss Yang, ako, labas po ako diyan dahil wala akong alam. At ang mahalaga sa akin kung ano ako. Basta ang importante sa akin, hindi po ako nakikialam. Yun lang po dito dahil kami po ng mga reaktor ng Kalingap, may kanya-kanya po kaming style. Wag po, eh, ako ayaw ko maaari, ayaw ko po. Gusto ko po lahat kaibigan ko. Minsan, may nagagalit sa atin. <coughs> Excuse me po, may nagagalit sa atin pero wala tayong magagawa. Pero ako, kung maaari, ayaw ko po na magkaroon ako. Gusto ko po lahat ko kaibigan, di ba? Kung hindi man natin maging kaibigan at ayaw sa atin, eh, wag natin ipagpilitan ang sarili natin, di ba po? Pero hindi po tayo yung mangbabalahura. Kasi mahirap po tayo yung babalahurain natin ang isang tao na hindi naman natin, wala naman sa ating problema, di ba po? Kaya alam niyo minsan kasi ang mga reaktor po ng Kalingap, iyan po ay mambabato. Halimbawa ako po, mahilig din po ako mambato. Pag ikaw nagbato ako at sinalo mo yon, ibig sabihin po, magiging guilty ka. Kaya po, kung hindi naman po ikaw ang ibinato at hindi naman po ikaw ang ano, wag mo nang saluhin. Diyan po, nangyari po yan sa akin. Di ba po? Kaya, Ay dapat po tayo ay wag tayo yung aamin, 'di ba? Para iwas gulo, 'di ba? Ganun lang yun po, na hindi tayo yung salunan sambot ng sambot ng mga ibinabato. Kung hindi naman po ginagawa niyo, wag mo nang sambutin po. Kasi pag once po kami hindi nagpangalan, dahil yan talaga po ang dapat na hindi tayo nagpapangalan, para bang nanguhuli ng isda tayo, 'di ba, mga kapatid? Ganun lang dapat. Kaya dapat tayo matuto dito sa social media, maging matapang. At saka po, alam niyo po, ang basher po yan. Hindi po yan mamatay-matay na mga basher na yan dahil po yan nanganganak at nanganganak, kung hindi naman nangingitlog at nangingitlog. At pag napisa po yan, ibig sabihin, dadami, hindi mamamatay. Di ba po? Kaya po, tayo po ay maging aware na po tayo sa mga basher dahil po ang mga basher ay literal. Hindi po yan mawawala. Ay, ang presidente nga po, mga kapatid, nababash, minumura pa. Ay tayo pa po na dito lang tayo na umiikot sa social media na may kanya-kanyang pagalingan. Dahil po tayo po na mga content creator, views po ang hanap natin. Yan po ang tanging katotohanan. Di ba? Noon si Maloudelosantos, hindi yan nag-ano, hindi ako nagmo-monetize pag naka-live. Di ba? Almost 2 years na ano, si Bibi lang po, si Banat Bagsik, ba't, Ate Malu, bakit hindi ka nagmo-monetize pag nagla-live ka? Sayang. Oh, minsan ang dami mong mga viewers na nanonood sa iyo, hindi naka-monetize, walang advertisement. Kaya, papaano hindi ako marunong, sabi ko. O, tuturuan kita. O, tinuruan nila ako. Ayun. Minonetize ko dahil sayang nga. At alam mo, mga kapatid, first na sinahod ko sa YouTube, tuwang-tuwa po ako. Pero ako pinagtawanan ni Bibi. Di ba? Dahil mas malaki pa yung tinutulong natin kaysa doon sa revenue ko. Di ba po? Pero masaya ako, kontento ako dahil iyon po. Pinaghirapan ko ditong kumuda-kumuda na pinanood naman. Di ba po? Dapat ganun lang po ang tao. Kung anong mayroon lang, accept kung ano ang natatanggap natin. Huwag tayong maghahangad ng higit pa doon na hindi pa naman natin oras. Dahil tayo, kanya-kanya po tayong pamamaraan na magkaroon tayong revenue. Huwag po yung nang-aabuso ng tao, mambabalahura ng tao para lang magkaroon tayong revenue. Huwag po. 'Di ba? Kaya nakakalungkot po minsan, ay, hindi ko kailangan yan, na ano yan, views na yan. Ay, nag-YouTube ka pa.
Ha? Di ba? Kaya ganun po. Kaya tayo masanay dyan. Dito si Kibanat Bagsik po, ay masanay tayo dahil hindi po yan tinatalaban kung anong ibato nyo yan, balahurain nyo yan, hindi, sambutin niya yan, tatawanan pa kayo. Sanay na po yan. Sanay po yan na i-bash nyo. Kahit pa yan, sabihin nyo na linaklak yung hotdog niya ni Kuya Putput, hindi po yan tatablan. Tatawanan po kayo dahil hindi totoo. Yan lang po, mga kapatid, payo ko lang po yan sa inyo. At peace po tayo, wag po tayong magpapadala sa anumang mga basher, sa anuman po na kung anong ibato sa atin, kung hindi naman sa atin, wag po tayo. Pasensya na po at natuwa lang ako po. Natuwa lang po talaga ako dyan sa nakita ko. Ayan, banat bagsik. <laughs> Kaya pasensya na kayo, mga kapatid. At talagang naging ano lang talaga ako na bigyan ko nga ito ng reaksyon na ito. At talaga naman sabi ko na itong hotdog ni Kuya Putput at kaya ba itong makain ni Bibi? <laughs> Pasensya na po ha. Ito ay good vibes lang na talagang sa mga narinig natin, na mga itong mga naririnig, kailangan natin i-release natin yung mga toxic sa katawan natin dahil talagang naging ano yung utak ko kanina talaga. Talagang hindi ko talaga kayang kainin yung mga sinabi ng kapatid po ni Kuya Val, di ba? Sorry po, paalam na po sa inyong lahat. Thank you so much. At see you tomorrow. Ayan. At suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel of Malalag, at ang Rochelle Communities. Marami pong salamat at sana po ay sama-sama pa rin tayo. At ito po ay ngayon lang yan. Hindi naman habang buhay bagyo, di ba? Nandiyan po tayo at balang araw ay maaayos din po yan. Intay-intay na lang natin kung kailan po yan at may kasolusyon po yan. Huwag tayo pong malulungkot, mga kapatid, at patuloy pa rin natin na suportahan ang Rochelle Community. Mahal natin ang Rochelle Community. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat, mga kapatid. Bye-bye! Salute! We love you so much! Bye-bye!